<laughs> Lain nga na isda mga idol eh.
Bukugon nga. Lami kay siya
Ayan mga idol. Sa Negros to, karaho.
Karaho.
Banghutin. Ano yung nga na na?
Karaho.
Karaho? <laughs> Lain nga na isda mga idol eh. Mura magdamalikas.
Banghutin eh.
<laughs> Unsa ba?
Banghutin.
Banghutin. Oh. Tapos sa inyo, sa Negros, karaho yung tawag.
Karaho. Oh.
Wa ka akong nukusin.
Dito sa Bisaya, banghutin.
Kuan man ni siya bukugon nga. Lami kay siya
Ayan mga idol. Oh. Anong tawag?
Manguntot.
Eto mga idol, anong tawag sa inyo? Sa Negros to, karaho. Karaho yung tawag sa Negros. Tapos sa amin dito, unsay tawag dito ba?
Tin.
Banghutin? Hapita man ma hapita man mabahugutin mga idol. <laughs>
Banghutin.
Banghutin.
Tawa mamina na ba?
Ha?
Ala na ba gid?
Bang banghutin mga idol. Oh. Banghutin. Hapit jud mga idol.
Utin.
Hapit mga bahugutin.
Wa jud po.
<laughs> Ewan ko kung anong tawag po sa inyo ng ano na to mga idol, ng isda na to. Yan oh.
Puro jud ni sila.
Para siyang ano mga idol? Para siyang tiki.
Doon ano to?
Be, ami itong lalagyan be. Ito yung huli pala ni Uncle lahat mga idol. Ito yung ano, sinabi niyang isda doon sa Isla Bansahan ba? Ah, dali niya mga idol.
Anong lalagyan?
Ay, sure bola pog negosyong may kani. Wala ito, Nicole?
Ito ha?
Way ito?
Narabi kito nga na.
Ito. Way ito?
Wala.
Ah, way ito.
Nade kitong.
Safety siya.
Gamay kayo.
Safety siya kamay-kamayin mga idol. Nakadami po si Uncle. No? Maaga pa siya umuwi. Mga alas dose pa ngayon mga idol.
Alawa na.
Ilang lagak to, Col?
Tupperware.
Ha?
Pila ka lagak?
Sara.
Isang lagak lang yan mga idol. Siya lang mag-isa.
Wala Paglarga sa kukalyong di yan ako naghaong ako.
Ayan. Ah, uli na ka.
Uli man ako tanggal ah.
Ah.
Ah, gitanggal na.
So, sarap siguro nito mga idol kung nabidyohan natin to eh. Ayan, ano bang tawag sa inyo nito mga idol? Para din siyang yung isda sa sapa mga idol ba? Yung nakukuha namin pag kinakapa namin mga idol. Yan, no? Karaho sa Negros no? Sa mga Ilonggo. Sa oh, karaho.
Karaho na yun yung pangalan ay.
Plato ko na dai.
Isang plato na.
Tapos sa Bisaya mga idol, sa Bohol, Banghutin. Banghutin sa Bohol. <laughs> Magkatawa.
Ikaw na nukos, wa ko nukos.
Ito? Ah, ikaw ne?
Oh, ikaw na nukos.
Kinain daw to ng pusit mga idol.
Mayari ako nukos.
Wa gani makuha kay
Kuya, yung ku, kuya, wag yung ipon no.
Kuan?
Hala, matalas pala yung ngipin nito. Oh.
Oo. Pakasunan na sa
Ano, ngayon lang din ako nakakita ng ganitong klaseng isda mga idol. Hmm, yan oh.
Sige na, karaho.
Karaho.
Karaho. Isdang karaho mga idol.
Ako gid ka anak pati bangutin.
Nasunasan.
Kani?
Gagmay pa oh.
Gagmay pa.
Wa nagbaling.
Mulublob na sila.
Hmm. Dami dito, maabot dito limang kilo guro mga idol ba? Mga til tilugon mga idol ba para sa bagong panganak mga idol.
Wala mo ka magdag-ice.
Ah,
Mo
<laughs>
makasiguro.
ba na siya ni siguro kay.
Pusa ni Nerve.
Makasiguro ba ka lagi nga?
Oo.
<laughs>
Na.
Lapit mo dito, bebe.
Diba, lagwa.
Sige ako taga-timbang, oh.
Dugay na langgahe doa madukong ka. Uhag sa kabuok.
Magdada kag ice jud.
Ayan mga idol, bali binidyo ko to mga idol.
Mga ni nga to lahos.
Papakita sa inyo ba yung mga ginagawa namin dito.
Tinaw ko kayo. Niya may nagpalit sa Nila no, yang papungan.
Yung mga nahuhuli ni Uncle.
Na magali de si magkuha de po ng silay no.
Silay.
Murag silay ni.
Asa may silay ba?
Ano?
Kakaiba yung tawag ng mga isda sa amin mga idol.
Silay.
Yan na magawa man salmonite.
Asa?
So, so may dagoy sila.
Yeah. Katong padong Bacolod ba?
Ah, oo.
<laughs>
Si silay may bahong utin mga idol. <laughs> Napa jay karaho ha.
Ay lami araw na sugba.
Kaning karaho ay bangu, bangutin.
Oh.
Orang orang ko na no sila na ito na ito.
Ayan.
Mga parang baling lobo na sila.
At isudlan na dai nimo dai.
Isang kilo na.
Kay sa dari sa. Tunga na.
Hmm, bali isang kilo na. Wa may imuha ni sing, puro man ni dagko sing.
Mating di no makakuha budam ag ko isda lim daghana jud.
Hmm, isang latag lang to mga idol.
Na, na di daghan kayo kay sara ka nga latak pa ba ka.
Jackpot eh.
Daghan kayo.
Jackpot si Uncle.
Atol ka nga mga singkwenta kilo tadi ko mo to.
Hmm, isa ra jud kalatag kol.
Dapat pagkano na kay kita kilo. Borta na.
Ay apil nang manguntot ti kuha.
Kaya kay kaburan tagsa kay lagat kay sobra gatos.
Ay manguntot ni.
Kaya may daan na punita.
Oh, katulog ito na ho. Oh, hamaga.
Grabe po isda dito sa Pangol eh.
Kadi kita sa kaburan.
Grabe puro jud.
Kamburan.
Sa at bang sa konti, at bang sa
Puro jud Manila unwa jud.
Sa pasab.
Ano na mga idol?
Wa
Isa't kalahating
unahan sa
jud katong
kilo na.
anang
auman.
Tungna na to suwabon.
Dami, mga limang kilo guro to mga idol ba?
Ama dari sid ate.
Nga nga.
Ayun, may kitong pala isa oh.
Tugag mo.
Delikado tayo pag natinik nito ba? Tabi natin to mga idol.
unahan pa sa ito ni para ni atan sa ito.
Asus, lagmi ito.
Na.
Ana ayaw ni apil ti.
Kuan ba?
Dito na do.
Kanang, ano nga na, manguntot?
Ako na manguntot.
Yan isda diha no.
Manguntot mga idol. Anong tawag dito sa Tagalog eh?
Usay nga na manguntot lagi na.
Malay na mga to.
Kuan siya mga idol, kanang Emperor fish.
Duha man ako
Emperor.
Emperador fish.
Emperor sa English no. Manguntot naman dito sa amin. Eh. Anong tawag sa inyo nito be?
Ha?
Negros.
Maguwang salmonite.
Salmonite, ha?
Sa
Salmonite, maguwang salmonite.
<laughs> Maguwang salmonite.
Maguwang salmonite.
Kung maliit yan mga idol, manghod salmonite. Palipangan na na to.
Oo, oy, thank eh.
Pang tawag doon eh. Pang dalawang kilo no.
Hmm, do.
Ayan, pang, pang two kilos na mga idol.
Ha?
Ilan kaya abutin nito no?
Pila na? five hundred?
Diya lagi sila.
Tatlo at kalahati no mga idol. Aabot to talaga ng ano mga idol.
Walay sila.
Aabot po ito ng limang kilo no. Dami-dami pa mga idol. Ito kaya pa to sa ano, sa mga ano doon eh.
Kaya mo domingo ba? Ikaw rin Sa Davao na anak, patuloy ng bata.
Dalawang kilo.
Dagko baw dito no.
Padugay balo dito.
Dami mga idol. Ito yung nakita ni Uncle dun sa Isla Bansahan. Yung matagal na niyang sinabi mga idol ba?
Matay makakita sa anong malo, wado kay bahin.
Bahin, bahin naman ang mama diha.
Hmm. Makatiming ka lagi mga sa kabangkaan na.
Sa tanan.
Sulo.
Tagba karon man tinaw lagi no. Hindi ra mo tugdagan daghan.
Ayan. Ay kulang. Laki-laki yung ilagay natin. Sa sarap ng ganitong klaseng isda mga idol. Yan. Tatlo na. Apat. Apat na kilo na mga idol.
Patang kilo, ay sobra pa gani lima.
Kaya. Mga lima. Ay sobra. Mga anim mabenta guro nito. Tapos yung iba ay ulam mga idol.
Ibilin tong timbungan bin.
Ah. Uh, timbungan yung timbungan na tawag pala sa amin ito mga idol. Manguntot sa iba.
Gamay ko ka matumuto ka mindak mo.
Uh, ay.
Bisan pala yung trenta kilos pa sa
Hmm.
Panala doon.
Santos pa. Basta na ala. Kay sara jud lagaki na nimo.
Pila ka kilo na day?
Lima na, ah, lima na kay kalima na na.
Kaya isa. Ayan.
Ano mo lagi?
Apat kalahati na. Ayan, sakto yung may kaya isa.
Hmm? Lima jud eh.
Kaya isa. Harong kuan. Sobra man.
Lima.
Na.
Ayan, oh, apat kalahati na mga idol.
Hmm, upat na di pulag usto nga di arong lima kilo.
Ayan, ang hingi na isda oh.
Kuha na daw, three hundred na.
Sising.
Tawa si Mana. one fifty.
fifty real.
one fifty, three hundred.
Baligya pa yung may kag five hundred ah. Insured ng three fifty taga kilo mga idol. <laughs> Marami, mas ano kasi to, mas mabenta yung ganyang klaseng isda mga idol ba?
Hmm, halin jud ni taliban mo nga ni ba.
Kaysa ano, kaysa hito mga idol. Yung hito talaga iwas yung mga tao. Ganito, madali lang ibenta ni Maika mga idol. Hindi na nga siya umaabot dun sa San Carlos mga idol pag
Ay, ko nang media dai kay basig na kita kasudan.
pag nagbibenta siya.
Para desin. Sudah na.
Hmm. Pila na to?
Man, right.
Apat. Itong ano? Ah, sige, pang ano, pang limang kilo.
Jollibee.
Limang kilo lang daw yung benta. Ito yung iba mga idol ay ano yun, yung iulam daw.
Kuha na yun.
Bigat.
Jollibee ma Angel, Galula.
Hmm, kana kana. Eh.
Next year, mag abrag man inasal, inasal naman.
Kamu boleh sawan.
Kana kana.
Suka latin. Na may sausawan na ay maglami sid.
Ingna na lang na.
Ayun, limang kilo na mga idol lahat. Ito yung i- money bilin call.
Dali mi.
Ha?
Money bilin.
Hmm, mana bilin?
Yan yung iiwan para sa pambenta, pang ulam.
Pila ka kilo? Lima.
Dami, lima.
Oh, lima lagi.
Ay, abot yung lima mga idol. Tag ano to, tag kakalahati no. Para affordable ng mga tao mga idol. Hindi siya, ma- hindi siya gaanong kabigatan ba. one fifty per kilo ni Uncle yung tanggap niya.
fifty. Ah, setisyentos singkwenta man pod.
Wala, pagkanta ba?
Ilang kilo yun naiwan be?
Ade pa sila bagyo. O, isa to nga.
Isang isang kilo mahigit mga idol yung naiwan, no? Bali naka ano pala siya, naka-anim at kalahati. Anim kapin mga idol na kilo yung nahuli ni Uncle.
Kasi mo suka deh, suka may kunan.
Dami mga idol eh. Ito yung pangulam. Sarap nito mga idol. Oh. Presko pa.
Naon man mo luto eh, kumaw.
Hmm.
Ay.
Matitikman natin itong ano mga idol, banghutin. Kung anong lasa nitong banghutin ba, parang mataba siya oh.
Kung ba matakon, baka na kung gunutong daga.
Wala siya. Tambuka siya ning isda ako no. Ay, tambukot. Di ba ni mo katong tiki-tiki?
Umawa, tiki-tiki ang pangalan nila na.
Ha?
Lahi na.
Lahi ni?
Tiki-tiki, bangutin.
Buog po na siya.
Tagkag.
Usa tayo usa.
Karaho.
Karaho.
Paraho.
<laughs> Karaho sa Negros no, sa lahat ng mga Ilonggo dyan. Karaho pala itong mga idol. Kayo nang bahala kung ano yung tawag sa inyo mga idol. Basta sa amin yung kakaiba no, banghutin. Yan, lako na ni Maika yung isda mga idol. Ha, limang kilo yan oh. Yan, Maika na bahala dyan mga idol oh. Unahin niya muna dyan yung mga suki niya. Tapos, pag hindi naubos, pupunta siya doon sa San Carlos mga idol. Nineteen! <laughs> Testing mga idol. Palaging umuulan to sa amin mga idol. Nag-ano nga ako dito. Yan, nagawa ako ng ano ba? Yung sa flooring namin mga idol kasi masyadong maputik. Manipis lang siya. Tinambakan ko lang ng ano mga idol. Ito mga pinagiba ba? Kasi grabe yung putik dito mga idol. Kita nyo mga idol. Wala nagidaro. Yan, bali shoutout po tayo mga idol ha. Sigurado yun, maubos yun ni Maika mga idol, yung isda. Parang may bumili na nga dito sa likuran mga idol. Likod bahay namin. Ayun eh. Ayun na mga idol. Parang may bumili na sa kanya. Eh, dito kasi sa likod namin, may bahay yan mga idol. May palitan ka? Palitan ka? Nabilhan daw siya mga idol. Oh, payo pa dol dan, dog diha. Uban na paglaki mga idol. Nabilhan si Maika ng ano dyan sa likuran. Bagong ano yan mga idol, bagong lipat dyan sa likod bahay namin ba. Ayos mga idol. Doon sa likod namin ba yung bumili. May, tan may tanim silang ganito mga idol. Matagal ko na itong tinitingnan dyan mula dito sa likuran namin.
Batong mo da.
Paliya.
Kita kasi mga idol nila ang bahay nila.
Paliya tagas.
Ito, kala ko ahas mga idol yung halulukay ba? Paliya, paliya pala to.
Paliya na ay. Paliya.
Ha?
Paliya.
Karo ba ko kita paliya nga na? Asa gali.
Na ya na.
Mga idol.
Galing daw to ng ano mga idol, ng si kisay nga nang kanang nasa tong ma.
Isa man kisa may ko na na. Tanong.
Ah, silang kuan.
Ano ngayo ka?
Sila na sila no?
Di, gitagaan ko niya. Palaya, patilaw lagi, palaya lagi no. Palaya daw to mga idol. Meron pala ang palayang ganitong forma no.
Kung mga kag similya ana, tanong ka.
Ha? Kakaiba siya mga idol. May ignorante mabutan ni tagsira. Sige kung lili dahil likod.
Lami pang lami pangayog.
Ha? Para siyang ano, para siyang sitaw mga idol ba? Tapos ano lang, malalaki.
Taas.
Kaya nga tinitingnan ko mula dito sa pad, ano namin, yung bakod namin. Ano ba yung gulay na yan mga idol? <laughs> Yan o, yung forma niyo, kulay green siya mga idol, may ribite na puti. Paampalaya daw to. May ano daw to, may buto eh. Ay, oo.
Uli ayun.
Dabong pa. Bali lagi. Kita mo ko na dugay kita na. Sa una may nga na
Lahi man siyag baho ba? Mura man siyag baho kanang kuan ba?
Lanto.
Kanang kuan sa singa na eh, kana bang dahon sa ay sangas kapayas ba kanang iyang.
Makul po lagi ko na eh.
Hmm, magulay. Ay, ito yung ano niya mga idol, oh. Ito yung buto niya.
Kanang hinog na na.
May buto pala siya. Ay, mura po paliyag yung kuan.
Liso.
Parang ampalaya yung buto niya.
Hmm.
Marami daw to sa tabon na katanim na ganito mga idol.
Na kayo makabuka na, sudana.
Oo, uy. Di ko napait.
Ha?
Di mapait.
Eh, gilabay naman niya.
Kaiba mga idol. Maka-ignoramos man po nga ni panagsama idol eh. Maano yung la, yung amoy niya, parang amoy nung ano ba, yung papaya na, para yung sanga ng papaya mga idol ba? Yan mga idol, bali si Nerby po yung magsa-shoutout no. Siya yung nag-request mga idol para marinig nyo daw yung ano, yung malaanghel niyang boses. <laughs> Dali, dali, dali ka, lingkod ba? Dali. Ay, oo. Unsa lang mga chicks nimo, makakita si mga kagwapo. May gano. Dali, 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 dito ka lang para hindi against the light lang. Ah, yan. Yan, shoutout po mga idol sa inyong lahat, no. Andun kay Nerby yung listahan. Sige na lang, lingkod lang. Ah. Sige, ato bang? Ay, si katawa.
Oo, kuya.
<laughs> Ay, oo, oo. Ako siya magkaroon, mauwa, meron kang dugay na ka dinadaan yung naong. <laughs> Pagpurong, pagpurong, aron di mo. <laughs> Sige na, yan.
Sa, kabasa ko ka makapula.
Hmm. Korihirin ni mga idol pag hindi niya nabasa yung sulat ko mga idol, ha. Sige, sige.
Yeah.
Oh, basahin mo. Yan, sa taas lang, pinakauna. Yan, shout out. Shout out po sa inyo mga idol. Ayun, ayun, si katawa.
Oo, oh, kuya.
Ay, oo, oo, mag, mag, magsipilo. Ha? Nabi, nakabenta ka na, be? Ay, nakabalik na si Maika. Ilang kilo nabenta mo? Ha?
Galing ko sa
Pilang, pilang kilo nabenta mo?
Isang kilo.
Isang kilo? Ayan, nakabenta siya isang kilo mga idol.
Pato sa mut lima
Punta ka na ng ano?
Carlos.
San Carlos. Ayan, punta siya sa San Carlos mga idol. Doon niya ilakaw yung isda na nahuli ng uncle niya. Mauwa, mauwa mag mag-shoutout mga idol eh. May nalista na ako shoutout. Si Michael lang na mga idol, mahiya si Nerby mga idol eh. Ano, mauwa ka lang? Ha?
Wow.
Ah, headlock magkamakita na naman.
Nauwaw na siya mga idol kasi kinuha na siyang king sa school nila.
Ah, <laughs> bali, nag-ano pala sila, no? Nagbutuhan sila mga idol. Tapos, siya yung ginawa nilang king mga idol ba?
Siya yung nabuto ng lahat.
King of Hearts.
Nga.
Ganyan ka, ganyan ka gwapo si Nerby mga idol. Pinag-aagawan sa eskwelahan nila. <laughs> Ayan, ikaw yung shoutout be.
Heartthrob mga idol.
Nahiya si Nerby mga idol ba?
Ayun, shout out kay Jimar Kalibay.
Yun, shoutout po.
Shout out din kay Yunil. Yunil ba to?
Yun Yel Rosero.
Yunil Ro- Rosero.
Yan, shoutout.
Kay Kuya Ganggang.
Yun, shoutout kuya from Canada.
Sino tong isa? <laughs> Isa to? Lis, Lismag?
Lismac.
Ah, Lismag. <laughs> Ayun, shout out.
Shoutout kay Lismac. Ayan, shoutout idol.
Kay Leonard Balduza.
Yun, shoutout kay si Leonard.
Kay Marcelo Nazaret.
Yun, shoutout po.
Shout out.
Shoutout.
Espanso Daniel. Daniel ba to?
Oh, yun, shoutout idol.
Daniel? Pingards Madar. Shout out.
Yun, shoutout.
Di ko ba mabasa? Eh. Sino to? Tiyod?
Tio de la Cruz.
Tio de la Cruz. <laughs> Yan, shout out.
Ayan, shoutout idol.
Di ko mabasa. Eh. Kay Edgar Igot.
Yun, kuya, shoutout sa'yo kuya.
Kay Rooney Dixino.
Diximo.
Yun, shout out po.
Yun, shoutout sa solid supporters, no?
Kay Kuya Josepos Magnos. Shout out.
Yun, Migo, nahiya si Nerby Migo. Ayaw mag-shoutout.
Kay Elizabeth Donal.
<laughs> Donal. Ayun, shoutout sa'yo ate.
Shout out.
Maraming salamat.
Sino isa?
Eh, sabi kay Agpambot, nag-abot.
Lodi Visha.
Tayo sa Agpambot ni abot.
Ano ba yan?
Teka lang mga idol, ang yung pambot namin mga idol, dumaong na. Lah, tayo sa mga idol, ayan. Nakarating na yung pambot mga idol. O, sige.
Kay Lodi Visha Abolisha. Abolisha ba?
Abulin siya. Ayun, shoutout sa'yo ate from, ano, from Tacloban City.
Abolisha. Yun, shout out.
Ingat kayo dyan ate ha.
Kay Sharon Murata. Shout out. Kay Andy Gutierrez.
Gutierrez.
Yun, shout out po.
Yan, yan, yan yung manghingi sana kay Calvin.
Gutierrez ba?
Gusto niya hingin si Calvin.
<laughs>
<laughs> Sa akin, sa kanya na daw si Calvin.
Wala na kaming ano, yung si makulit.
<laughs> Wala na kaming yung makulit idol. Pag hiningi mo si Calvin.
Wala na kaming papaluin. <laughs> Ano to? Pa, ah? Tanyales?
Kanyales.
Tanyales family from Iloilo. Yun, shout out po.
Yun, shout out sa lahat ng ano dyan, no? Mga Ilonggo natin dyan.
Oh, kay
Ben, nasa mo tubo, masa to na to.
Sige.
sino to? Isa pa. Hindi ko mabasa oy. Kay po, ano to?
Ama, ano ba yan?
Pang blender.
Pra, ato?
Ayun. Ah, pong, ah, pong lanang ng mention.
Siya walang ko sa man mo tumura mag tambot.
Ano ba yan eh? Pong, ano, si Pong Labins, ah, <laughs> Pong Lana Abinson. Ayan, shout out po sa iyo, idol.
Yeah, shout out po.
Maraming salamat.
Siya nagsulat, <laughs> hindi niya rin.
At sa lahat din po ng ano no, solid supporters namin, maraming salamat talaga.
Yeah, shout out.
Pasensya na kayo mga idol, ha? Hindi ako nakita mga idol, nakahubad po kasi ako mga idol, tapos yung buhok ko ba ay nag naging sangguko na mga idol. Ayan, pakita ko sa inyo mga idol.
Yun, mag
Yung buhok ko ba nagtayuan mga idol, kaya hindi muna ako ano, no, nagpakita. Tsaka nakahubad din po ako, pasensya na kayo. Ayan, advance Merry Christmas pala sa inyong lahat dyan mga idol.
Tagi paitan niya.
At Happy New Year no. Ilang ano na lang po, ilang tulog na lang mga idol, Pasko na. Ramdam na nga yung simoy ng Kapaskuhan ba.
Ang inday gipaitan.
<laughs> Maganda si Nerbe kasi yung ano ni Nerbe, yung Pasko ni Nerbe mga idol ay ayos na ayos kasi naging king sa ano eh.
Loya nimo.
King sa room no.
Gawa.
<laughs> Ginawa siyang king kaya hindi pumasok mga idol na, na ano siya.
Bunot man.
Nahiya, binunot siya ba nag ano sila nagbunot-bunutan. Para saan yun lang?
Ba, January man daw.
Para January? Sa ano yun? King and Queen? Prom?
Bas.
Ah, Migo. Mag-prom daw sila January, Migo. Siya yung king ba? Ah, grabe. Hindi na basta-basta yan si Nerbe mga idol. Big time na talaga mga idol ba? Di na, di na mo tirag lucky mga idol. Budget na po. <laughs> Ayan, hanggang dito lang po ito. Maraming salamat po sa inyong lahat mga idol. At mag-ingat po kayo palagi. Advance Merry Christmas. Bye-bye mga idol.
Wa mo bunga.